Mga idol, naa ko'y gipalit gahapon, no, nga mura siyag sanggot ba unsay pangalan ni niya mga idol. Gibaligya ni sa Suroy. Ang presyo ko na ni one eighty, nya gitugot nila one fifty. Nya nadugay kay dugay man may nakapalit. Adugay ko kapalit kay wala lagi kita. So karon kay nadugay na kay hintugot man siya one twenty. Di man pud pwede og ma tag one hundred, gitugot niya one twenty. So kay naman koy kita to og two hundred, di ako lang gipalit siya og one twenty. So mo na ni siya guys. Unsay nga ninyo ani guys? Kani oh. Oh. Murag karit. No, taas kay ko ano. Ara ko to bra. Oh, ako siyang gitugtungan mga guys. Oh, oh mga idol oh. Tugtungan ako og kawayan kay ako ning panghinlo diri sa atong saging diri, daghan kay mga ano, mga patay na nga mga dahon sa saging. So ato ning testingan og gamit. Dire. Nindot ni mo ni akong gi purpose gyud ani nga pangkuan sa saging, pangkuan sa puso, no, pangkuan og karit siguro butong pwede ba kani? <laughs> Basta ang purpose nako ni ang kuan diri para saging ni. Mga pangpuso o kaning mga dahon niya, mga laya na. So ato ni try ron mga idol. O nindot pud gyud ni siya gamiton. Uh, baliktad na to ni. Okay, let's go. Oh, mo na ni siya guys. Uh, dara. Ari ta diri. Testingan na to ni. Wa man tay videographer, kita ra pod. Kita ra po'y mag hawit sa kuan, kita ra po'y ma kuan aning mga dahon, be. Pagka kay dahon mga idol, tanawa, tanawa mga idol. Oh. Ah, grabe ka usara mga idol, hait kayo. Ah, kani, kuan na. Ah, putol dayon oy. Di pa mo ani, ha? Kanindot kani pangkuan pamutol mga idol, oh. Ay katong sanggot mag slide slide raman to mga idol. Kini nindot kay ni siya panggamiton dai ani. Awa. Baon say pangana ni niya nga gamit. Medyo hawoy lang gyud mga idol. No, kay wa man tay tig tig video. Ah, tanawan ninyo mga idol, tanawa. Ha? Mm. Pagsabong, putol dayon. Sabong kani mga laya oh. Kay kani mga laya gahi kay ni putlon. Ug mga regular nga mga sanggot katurang mga igo ra mo.
Ego ra mo balikog, ah, mo slide ra to. Kini may nindot mga idol kay muhawid gyud siya. Muhawid gyud ni siya nga pagkaklase nga sanggot. Ha? Pwede man siya pang habas pod. Pwede siya pang habas mga idol. Tanawa, oh. Pwede ni duslak nimo. <laughs> Ha, wa na. Oh, di ba? Hinlo na. Hinlo na ang saging. Dire ta dire, sunahan. Ang problema mga idol, hawoy. Dire ta. So ato rin testingan kung unsa gyud kuan ani dagan ani nga tong gipalit, no. Ha, be. Kita mo na mga idol, tarawa. Oh, kana. Kita mo na. Oh, ini kabuong mga idol. Mm. Ini kabuong mga idol. Mm. Ini kabuong ani mga idol. Mm. Di ba? Kita mo kagrabing haita. Mm. Dito din ni sa Ilihano, dato'y naghinlo, ah, naghinlo. Dato'y nanuroy ani. Babae og lalaki, mag-asawa to sila. Mm. Mo ni siya akong gipalit kay mo gini purpose nako nga magpanghinlo sa saging kay ang ako nga tong sanggot akong gisandig to diri ah, no, asa naman ron wa na. Wa po sa labutan og kinsay nagkuha. Wa ba pud ta, wa ba ka to uh, kawata. Mo nang palit na lang ko ani kay wa na ko kakita ato. Nya kadto pong sanggot lisod pud to kay di man kay to balikog. Mo slide man to, labi na ka ng habulan. Ana. Mo slide na to. Dahil pareha ani oh. Na na, mo slide man to. Pero kani ah muhawid oy. Oh, tawa. Kita mo na. Kani oh. Mm. Kausara no. Kausara. Kani pa oh. Mm. Oh, kung naa mo'y mga sagingan diha ah, kinira pangita lang mo ani oh. Baligya ani. Mm, di ba? Hinlo. So nay takdong diri subos mga idol. Oh, takdong. Hawoy pod, hawoy. Hawoy ning walay tay videographer mga idol. Tawa. So diri na punta, diri na punta oh. Hene. Mm, kita mo na. Mm, tabusa ra. Ano kaya bro? Di mo kita. Oy, wa one.
Balik na bali man guni mga idol tawa. Hmm. Maayo ni siya mga idol kay ang iyang blade pwede sa ano wala og tuo. Wala wala tuo ni siya, pwede sa walhon, pwede sa sa tuohon. Muni kanindot ani. Oh, grabe. Oh. Ato sa nindog hiton, pero grabe hawoya mga idol. Ah, hawoy kayo. Pugtaw na. Pugtaw. Oh, mga idol, kinahanglan na to ni stand ang atong kamera kay hawoy na. Ug mag inusara tas kamot. Oh. Kinahanglan na to ni. Oh. So kita mo na mga idol, di ba? Kausara. <coughs> Usara. Grabe. Muna yung nindot mga idol. Oh, ah, magsambuan pa lang ka. Ano siya? Hmm, nindot na siya. Oh. Mo na. Hilo na dayon mga idol. Kanindot na ni mga idol oh. Hmm. Ay, problema kay hait kayo. Hmm. Sa kanilaya oh. Hmm. Hmm. Kung may kanilaya, okay kayo. Why problema na. Ayan ka. Hmm. Dapat siguro punuan eh. Madutlam dyan ni. Hait man kayo. Okay. So, di na lang kita kutob ang atong video mga idol, no? Ah, di na lang nako video ho ng uban akong trabaho on diri ah. At least napakita nako ninyo nga kana nindot kayo panguan sa saging. No? Ubay-ubay pa man tag panghawanan diha mga idol. So, tas taas na po ang atong video. So, muna akong kuan nga anhi ra pud ko kutob nga mag-video. Ay, ako na ni padayon akong hinloon dito. Oh. Kung gusto mo og naingon ana, ano? Amoy mga saging, oh, palit na mo yun ana. Oh, basta na mo makita ninyo nana, nindot kay na mga idol. Muna inyong bantayan ng basin manuroy. Bubarato ra man ako nga palit.
Ang uban kuno tag two hundred kuno na kapin. No, nya kana na napalit ra nako na og one twenty. <laughs> Uh, gitugot sa tindera, no? one twenty. So, ano lang ko to ba? Paki-share sa tong video mga idol. Para daghan pong makakita ang gamita mga idol. Na nindot jud siya gamiton para sa naay mga sagingan. Sige, ano lang ko to mga idol. Bye-bye.